So good afternoon, nandito tayo ngayon sa may Baseco at tayo ay magkakandak ng Kalye Survey, no? Susubukan natin itong ating mga kababayan dito sa Baseco kung sinong iboboto nila sa nalalapit na eleksyon. So ang tanong natin dito, no, ay dalawa lang ang pinagpipilian. Yan. So hindi makikita. So ito lang ang pinagpipilian, dalawa lang, Team Duterte at saka Team Marcos, no? So ang tanong natin ay kung gaganapin ngayon yung halalan, kung sinong iboboto nila. So yan lang po, dalawa lang yung pagpipilian nila at malalaman na natin dyan kung sino yung lalabas. So ito po ay Kalye Survey lang. At ang tanong kung sinong iboboto nila at bakit, no? So ngayon, no, mag-uumpisa na tayo para malalaman natin kung sino yung iboboto ng ating mga kababayan dito sa may Baseco. So magandang hapon at mag-umpisa na tayo. Ma'am, pwede ba kitang matanong? At meron lang akong konting katanungan kung sakali. So ang tanong ko po, no, kung gaganapin ngayon yung election, sinong iboboto mo sa dalawa? Team Duterte at Team Marcos. Dalawa lang ang pagpipilian mo at bakit?
Wala pa po akong napipili.
Wala ka pang napipili, no? Wala pang mapipili si ma'am. So, salamat ma'am. At <laughs> sige. Salamat po. Sir, magandang hapon. Pwede ba kitang matanong? At mayroon akong konting survey, no? Baka sakaling paunlakan mo ko. So, dalawa lang ang tanong natin, no? Team Duterte at Team Marcos, no? Kung gaganapin ang eleksyon ngayon, sinong iboboto mo sa dalawang team na ito?
Sa Duterte ako.
Sa Duterte, bakit, sir?
Ha? Kasi ano eh, mas maganda yung kanyang ano, administrasyon kaysa ngayon. Kasi parang magugulo ang kay Marcos ba?
Salamat, sir.
Parang hindi maintindihan.
Yun, salamat. Ano pangalan ninyo, sir?
Ah, Samat.
Ah, si Sir Samat. Ikaw, sir, baka gusto mo rin, ha? Ito.
Oh, ganun din ako, ganun din ako. Duterte din ako, opo, opo.
Duterte rin.
Kasi siya pong nakapagturo ng ano, magandang kinabukasan.
So, nakadalawa.
O yun lang.
Ah, sige, salamat, sir. At, oh, sige.
Sige, thank you po, sir.
Ano pangalan pala ninyo, sir?
Nanimbong po.
Nanimbong. So, dalawa na tayo. Duterte, no? Dalawa na tayo nga. Naka-Duterte na tayo ng dalawa. So, dito tayo. Dito tayo. Ayan, Nay, may tanong lang ako. Pwede ba?
So, ito si nanay, baka sakali. Ang tanong ko, Nay, ito lang, dalawa lang ang pagpipilian dito. Team Duterte at saka Team Marcos. Kung gaganapin ang eleksyon ngayon, sinong iboboto mo? Duterte. So, bakit po? So, walang ano no, basta Duterte. So, ikaw, Nay, ikaw, Nay. Ulitin ko yung tanong, dalawang pagpipilian lang natin, no? Team Duterte at saka Team Marcos. Kung gaganapin ang eleksyon ngayon, sinong iboboto mo, Nay? Ha? Duterte. So, solid Duterte rito, no? So, maghanap-hanap tayo ng ano. Mayroon tayong natanong kanina na ang wala pa siyang mapagpipilian, no comment, no? Pero dalawa na, ay apat na yung natanong natin. Tay, tay, mayroon lang akong konting katanungan, tay. Pwede ba, tay? So, wala siyang ano. Oh, maghanap tayo, no? Marami tayong makakausap dito. Oh. Dito tayo, baka may magpapa-unlock sa atin dito sa mga kababayan natin dito. So, Kalye Survey, no? Meron tayong dalawang pagpipilian dito, Team Duterte at saka Team Marcos, no? Ang tanong, kung ngayon gaganapin ang election, sinong iboboto mo? Ha?
Baba, na natin kanina.
Wala ka bang mapipili?
Wala.
So, dalawa na yung wala pa mapipili. Eh kayo sir, baka ano, ang tanong, dalawa lang ang pagpipilian natin, Team Duterte at saka Team Marcos. Ang tanong, kung gaganapin ang election ngayon, sinong iboboto mo?
Siyempre, Duterte tayo.
Ayun, bakit sir?
Yan ang magaling na presidente.
Ayun, so, yan po, no? At anong pangalan niyo, sir?
Okay, maraming salamat. Ha? Presko Bida.
Ayun, si Fresco Vida. Ha. Ayan. So, maganda to, maganda, no? Kayo sir, baka magpa-unlock kayo. Wala, so no comment. So, ayan po, no? Ayan, ha, maghanap-hanap tayo ng ano. <clears throat> So, hindi dito pa tayo, no, sa Baseco. Ayan, no, kikita po ninyo. At ganun pa rin, ito yung katanungan natin, Team Duterte, Team Marcos, no? So, hindi po natin mano, no, wala pang Marcos, kundi yung dalawa na natanong natin ay no comment, no? So, pero lahat nung sumagot sa atin, Duterte, no? So, dito tayo sa mga kababayan nating mga sidecar. So, Magandang hapon mga boss. Ayun. <laughs> Ayun, shout out kayo, shout out, no. So ito maganda ito, masaya.
Shout out sa mga followers natin dyan.
Oh, so
Anong pangalan ng page mo?
ano ito, YouTube to. So Kalye Survey, no.
Gali Sorbe.
So ang pagpipilian natin dito, Team Duterte at saka Team Marcos.
Team
Oh, ang tanong dito, kung gaganapin yung eleksyon ngayon, sinong iboboto ninyo?
Duterte!
Duterte, ha? Duterte. At bakit?
Tayo.
Siyempre kay Tatay Digong.
Bakit?
Kasi si Tatay Digong.
Siyang nakapagbago sa akin.
<laughs> So, yun. Oh, sige, sige. Masaya ito.
Wala na magnanakaw sa buong mundo.
Yan.
Para maalis na yung mga korupsyon dito sa Pilipinas.
Mga corruption.
Oh, okay, okay.
Ipakita mo to.
Oh, Duterte siya.
Tumaba yung tiyan niya.
Duterte.
Dating drug lord to.
Okay, so solid dito, puro solid Duterte dito, no?
Duterte.
Ayan, sige. So, yan po, no? Wala pa tayong may lagay dito dahil puro Duterte pa, puro Duterte pa.
Nagmahal yung bigas.
Ayan, no? So,
Siyempre taga Mindanao kami.
Kay Dati Marcos.
Napakasinungaling ng presidente na yan.
ayan, so
Mura lang ang bigas, 20.
Pag siya naging presidente, bababa lahat ng pamimiliin.
Mary na madyan payo mo sa gunat.
Nasaan na ang 1 kilo 20 bigas?
Mas lalo pang nagmahal yung mga bigas.
yan po yung damdamin ng ating mga kababayan dito. So, patuloy tayong gahanap, no, ng ano. Kayo bro, solid ano dito, solid Duterte, ha. Dito tayo maghahanap dito sa kabilang banda na <laughs> mga nagmamani o sidecar boy. Lahat po ng natanong natin ngayong hapon na ito, no, solid Duterte, no. So wala pa tayong may lagay dito sa Marcos, no, kasi Duterte pa lahat yung kanilang sagot sa atin. Dito tayo sa kabila, no. Dito tayo sa kabila, no. Sir, good afternoon. Kalye Survey lang, no? At pwede ba? Ang tanong lang, ang pagpipilian lang natin dalawa, no? Team Duterte, Team Marcos. <clears throat> So ngayon, ang tanong, kung gaganapin ang eleksyon ngayon, sinong iboboto mo sa itong dalawang team na ito?
Duterte, Duterte boss, kasi Davao inyo din ako eh.
Yun na, so at Davaoenyo pala ito, kababayan ni ano.
Davao din eh.
So, yan po.
Dugay na kog Davao.
Ayan, no?
Duterte gid.
Ayan, Duterte.
Ayan, wala pa tayong mailagay sa Marcos, ha. Ito si nanay, baka naman nanay, paunlakan mo yung aking ano, si nanay. Ay, ayaw ni nanay. <laughs> Ayaw ni nanay. Dito si nanay, baka gusto ninyo, nay, no? Kalye survey lang, no? Pagpipilian lang natin dito, dalawa. Team Marcos at saka Team Duterte. Ang tanong dito, kung ngayon gaganapin ang eleksyon, sinong iboboto mo sa dalawang team na ito? Duterte. <laughs> Oh, solid Duterte, no? Solid Duterte tayo dito. So, yan po, no? Yung atin na mga kababayan dito sa may Baseco, no? Wala pa tayong ni isa, no? Nakakuha lang tayo ng no comments dalawa, pero ni isa wala pa tayong nakukuha ano, Marcos dito, no? So ito yung ano natin, zero pa yung Marcos, pero hindi pa natin, no? Lahat ano pa, landslide pa yung ano natin. Ito millennial to. Oh, millennial. Pwede nga magtanong sa inyo. Ito mga millennial. So patuloy tayo dito tayo sa may palengke, no? At tayo yung magtanong-tanong. Sir, magandang hapon at meron lang akong katanungan, baka pwedeng magtanong, no? Ang tanong ko lang dito, tong team, dalawa lang ang pagpipilian natin, Team Duterte, Team Marcos. So ang tanong ko lang, ha?
Kaya, di pa botante ah. Pa
Hindi ka pa botante, so pasensya na. So yan po, no? Hindi pa siya botante. Bale, dalawa, tatlo yung no comments at isa yung hindi pa botante. So ayan, tanong-tanong tayo, marami pa tayong matanong dito. Ayan. So ito yung papasok dito, marami ng tao diyan, no? At patuloy tayo naghahanap ng pwede natin na ano. Sir, baka magpaunlak ka. Meron lang akong konting katanungan. Baka sakali, no? Ito, Team Duterte at saka Team Marcos, no? So ngayon, no? Ang tanong dito, kung gaganapin ang eleksyon, sinong iboboto mo sa dalawang team na ito?
Marcos, Marcos.
Marcos, nakakuha na tayo ng isang Marcos. At bakit, sir?
Kabisado na eh.
<laughs> Ha?
Yun lang, basta.
Basta Marcos, ayun. At lalagyan na natin, nakakuha tayo ng isang Marcos dito, no? At guguhitan natin. <laughs> So meron tayong ano, meron tayong isang Marcos, no? Ayan.
So yan po, no, yung ano natin, tanong at meron tayong isang Marcos na nakuha. So yan. Duterte, ito, Duterte raw. <laughs> Oh, ito, parami ng parami na yung mga tao dito sa may ano, no. At isa lang yung naririnig natin, Duterte. Pero kakaiba ito si Sara, meron tayong nakuha isang Marcos, no. At pero wala siyang rason, basta Marcos lang daw siya. At yun yung kanyang sinabi, no? So yung dalawa ay no comments, no. Yung isa hindi pa daw siya botante. Oh, yan po. So, Nay, pwede bang magtanong? Kalye survey?
May ginagawa kami ya.
Ha?
Ginagawa.
Ah, may ginagawa. So, pasensya na po. Okay.
Ayan na, wala ginagawa oh.
Ha? <laughs> Ah, bata pa, baka hindi pa ito botante.
Tante na yan, 33 na yan.
Ah, 33 na ba yan? 33 ka na ba ito? Baka sakali na. <laughs> Ayaw, ayaw, ayaw ni ma'am. Ah. So, yan po yung ating mga ano, no, katanungan, no. So, meron tayong nakuhang isang Team Marcos, no. So, lahat po ng tinanong natin, no, ay Duterte. So, ibig sabihin, no, kung gaganapin yung ano ngayon, kung gaganapin yung eleksyon ngayon, so ano na, landslide na, no. At meron tayong nakuhang no comments, no. So, yan po, at sana, no, ay malinawagan yung ating mga kababayan pag napanood nila itong ating ano. So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa ating mga in-upload. So magandang magandang hapon at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, no, na mga immigrant at mga kababayan po nating mga OFW. So yan, at dito pa rin baka mayroon tayong mahagilap dito, no, na magpapaun. Ay, ito si sir, baka pwede tayo magtanong dito kay sir. Pwede ba, sir? Ayaw ni sir na. No comment, no, no comment. So Pagbigyan natin, no? Yung kukuhanan lang natin yung gusto, no? At tayo ano. So tatlo na tayong no comment, no? At tatlong no comment na tayo. Pero mayroon tayong nakuhang isang Marcos. So yan po, no? Maraming maraming salamat. Ito po, biyahe ni Benjie. Sana po tuloy-tuloy lang ang suporta sa ating munting channel. Magandang hapon po.